You know, ito ay Lunes, June 9, 2025. Grabe, men, walang katapusang traffic. So, nakaabot naman ako dito sa customer. Kasi nag-split nga lang ako ng oras kagabi. Mga 8 oras lang ako nag-sleeper. And kung ano yung natirang oras ko kahapon, yun lang yung binigay sa akin. So, buzzer beater tayo, men. 4 minutes na lang ang natira sa driving time. Pero sa cycle, meron pa akong 28 minutes. And naka-sleeper na rin tayo. So, ang tendency nito, eh, gagapangin ko na lang to <laughs> kung saan man ako magde-deliver para hindi mag-driving yung ano ko, logbook. Para lang sa ganun, 2 oras, kung sakali mang tumagal ng ganun yung pag-deliver, eh ano lang, marireset na ako. Ibibigay sa akin yung remaining hours sa 11 hours. Grabe. Paglabas ko ng rest area, men, traffic agad eh. May aksidente, so sinarado nila yung freeway. Nag-exit kaming lahat sa may, ewan ko dyan, sa looban, men. Grabe. Doon lahat dumaan sa looban yung mga traffic. Anyway, nandito na nga tayo sa Raleigh, North Carolina. Dito tayo magde-deliver, men. So, hinihintay ko pa yung tao para sabihin sa akin kung saan banda. Pero siguro malamang doon banda kasi nandun yung mga tangke. Pero ganun pa man, hintayin ko lang dumating yung tao. Di pa nga ako kumakain eh. Mamaya ako kumakain habang nag-unload. So, paano ba to? Antay-antay muna, men. Grabe, pawis-pawis. Tsaka ang ingay. <laughs> Labas tayo. So, kasalukuyan ako naka-hook up. Gumamit ako ng ating air compressor. Kaya nakabukas ang ating makina. Gumamit rin ako ng airline. Papunta dyan sa taas. Tapos gumamit rin ako ng isang hose. 2-inch hose. Ito. Nakakonekta na ako. Yan ang tangke nila. Gumamit rin ako ng fitting. Dalawa. Grabe, sobrang trabaho to, men. Pero ayos lang. <laughs> Hinihintay ko lang mag-build up yung air pressure sa loob ng trailer. Tapos bubuksan na natin yung valve. Pero dahil nga umaandar yung ating makina, pinataas ko yung RPM. Mga 1050 RPM. Para masuplayan natin ng hangin yung trailer. So bubuksan ko yung aking hood para makahinga yung ating makina.
Ayos na. Dito muna tayo sa loob at napakainit. Grabe. Sobrang init. Ayoko sana mag-AC kaso hindi naman pwedeng hindi, man. So hinihintay ko nga mag-build up yung air pressure sa trailer. Siguro mga 10 minutes sisimulan ko lang buksan yung aking valve. Pero yung valve ng customer nakabukas na, ready na siyang sumagap. <laughs> Ready na siyang humigop ng produkto, ng asido nga. So, nakaka 50 minutes na ako ang sleeper. So, 1 hour and 10 minutes na lang. Makukuha ko na yung remaining driving hours ko for today. Tapos larga na tayo kung saan man tayo mag-washing. Wala pang sinasabi, so malaman natin. Ayos na, men. Meron na tayong sapat na hangin sa trailer. Pwede ko nang buksan to para magsimula na tayo. Okay, let's go, man. Tatandaan, nandito tayo dapat sa gilid, no? Ayos na. Ayos na yan, man. So, yan ang hangin sa ating trailer. Mga 11 PSI. Mababa yan, pero okay na yan. Ayos na yan. So, pagkabukas natin, laging tatandaan, i-check kung merong leak. So, walang leak dito. At dito sa kanilang inlet, walang leak. Ito yung valve niya, nakabukas. So, ayos na yan. So, magpapahinga lang ako sa truck, kakain ng almusal. Tapos, i-check ko to after an hour. <laughs> Ay, tapos na tayo, men. Tanggalin na natin tong hose. Ha, ayos na. Tanggalin natin ang mga straps. Tanggalin natin ang hangin, no? Yung hangin ng hose. Ayos na. Walang takip yung ano niya. Pipe. Ah, init ah.
So tatandaan, bago pala tatanggalin yung hose, tanggalin nga yung hangin ng hose, no? Bubuksan lang natin to. Chicago fitting. And sarado muna natin syempre yung mga valve natin, internal and external. So, sinarado ko na kanina. Kaya ayos na. <sighs> Ayos na tayo dito sa likod, man. Ay, sorry natin yung timba. Ayos na. Yun, oh. Tapos na tayo, man. Grabe. Nakakapagod dito yung init. Sobra. Siguro mga 25 to 30 degrees to. Hindi ko na alam, pero napakainit. Siguro mga 31, 32 pa nga. Pero anyway, naka-on duty na ako ng kalahating oras para sa delivery. And bumalik na yung aking driving time for today. 7 hours and a half. Ay, <laughs> 7 hours 8 minutes, no? So, pwede na akong makalayo kung saan man tayo pupunta. Wala na akong inaalalang oras. Talagang kaninang umaga eh. Putik, 4 minutes na lang yung natira eh. Puro traffic-traffic pa yung dinaanan. Pero anyway, ang problema naman ngayon, may oras nga tayo para mag-drive. Hindi naman natin alam kung saan tayo pupunta, men. Wala. Si Mr. Dispatcher, tinanong ko kung saan ako mag-washing, sabi niya, not sure yet. <laughs> So, relax-relax lang muna tayo dito sa customer. And hintayin ko lang yung tawag ni Mr. Dispatcher kung pupunta ba ako ng norte, south, or west, east, hindi ko alam. So, malamang sa Charlotte ako mag-tank wash or posible rin sa Richmond, Virginia. So, ang oras ngayon ay alas 10 ng umaga. Dumating nga ako dito ng 7:08. So, nagsimula ako mga 7:30. So, mabilis lang. Wala pang isang oras yung offloading. Wala pang isang oras inabot. Sagad na sagad, men. Walang natira sa asido. <laughs> So, yun na nga. Maghihintay-hintay muna ako. And, paano ba to? Cut natin to siguro sa kalsada, men. Ayos na, men. Meron na tayong tank wash. Pupunta tayo ng south sa Fayetteville, North Carolina. Mga isang oras at kalahati ang biyahe. So, test our spikes for sure. Spikes are working. 1 hour 15 minutes lang pala.
Ay, salamat sa Panginoon sa matiwasay at safe na trabaho. Dito nga sa Raleigh, North Carolina, baby! Grabe ang init ng araw, man. Okay, let's go! Check out na tayo. Alas 10:30 na, no? So, 3 oras at kalahati ang kabuuan na tinagal natin dito sa customer na to. Ayos lang. Doon na ako matutulog sa tank wash na to, man. Malamang ang pick up bukas o sa makalawa. Ano ba bukas? Martes? Martes o Miyerkules? Ayos na, men. Putik, tinanong ko yung gwardiya kung next time na babalik ako dito, kung meron ba silang overnight parking. Putik, meron naman pala. Doon pa ako sa rest area nga natulog. Kung alam ko lang. Pero next time, alam ko na. Pagbabalik ako dito, dito ako matutulog sa ano, customer. Let's go!
What nightmares are made of. So I can't imagine 15 years. So anyway, why am I saying this? I just saw a headline on a man who doesn't want to commit. Apparently, this man has been stringing her along for 15 years and has never wanted a relationship. This friend of hers got into a relationship with this Mr. Nice Guy, but then the friend broke it off shortly and went back to her OG situation. I have seen this plot before, so if you're wondering, like, why would she break it off with this guy and go back to the toxic one? Well, this girl, I am like 100% sure that she is so used to instability and uncertainty. She's just used to the chaos of it all. That once she got into a real healthy, committed relationship, her body is physically rejecting it. Like, she's just not used to it. So I feel like I am 100% that is the reason <laughs> why she went back, even if deep down she knew it was bad for her. Like, she was just used to it, and her body was looking for that sense of familiarity. I am not one to judge other people's standards when it comes to dating. I feel like you know yourself better than anyone else.
But that is pretty low. So you know what? I am sending you my thoughts and prayers, and there's nothing else I can do.
So, nandito na ako sa tank wash, man. Kasalukuyan na hinuhugasan yung tangke natin. Ang kagandahan nito eh, hindi ko na kinalas. Hindi ko na kinalas ang ating trailer. Ay, pagoda namin. Ang problema, hindi raw pwede mag-overnight dito. So, ang tendency, pagkatapos nito, pupunta ako sa isang truck stop. Mga kalahating oras din yung layo niya. Yun yung pinakamalapit. Ano yan, Love's. Merong Pilot, merong Love's. Pero tumbukin natin yung Love's kung merong parking pa. Meron pa naman ako natitirang 5 hours and 44 minutes. Pero unti-unti na siyang kinakain, no? Unti-unti na siyang nababawasan. Kasi ubos na yung on-duty hours ko. Tsaka yung off-duty. Anyway, matatapos naman na to. Mabilis lang sila mag-washing dito. Hugasan na yung hose natin. Pagkatapos yan, kukunin ko na, lalagay ko na sa likod. Verify natin na tinanggal yung mga placards. So wala na yung nasa harap. Wala na yung nasa gilid. Lakas na lang gumamit ng tubig, no? Running water lang. Lakas tagas. Wala nang placard dito sa likod. Wala na rin dyan sa gilid. Ayos namin. Wala na yung mga placards. Yung hose ko, naibalik ko na dyan. Grabe. Net mai. Pero tapos na tayo dito, men. Ano ba to? 1 hour 16 minutes ang tinagal natin dito sa tank wash na to. Grabe itong tank wash na to, men. Ito lang ang napuntahan kong tank wash na hindi pwede mag-overnight. Ah! Ayos lang. Sobrang init. 31 degrees Celsius po. Ay, grabe, sobrang init. Pero okay lang. At least hindi tayo nagtagal dito sa tank wash. Ay, ngayon, ang sistema, sa truck stop ako matutulog. Grabe. Ba't kasi hindi pwede matulog dun? Pwede ba ang truck dito? Parang bahayan to ah. Mukhang pwede naman. Tinanong ko sa naglilinis niyan sa tank wash kung pwedeng dumaan dito yung truck. Wala naman daw nakalagay na sign. <laughs> Tsaka syempre tinanong ko kung meron bang mababang tulay. Wala naman daw. Ito kasi yung kalsadang tinutumbok ko. Old Wilmington Road. Yeah. Maganda rin na nagtatanong ka sa mga lokal, men. Kasi kabisado nila yung mga kalsada rito eh. Maliit na town to ah. Ano nga to? Fayetteville. So, hindi na tayo hazmat, men. Wala nang ano to. Wala nang restriction. So, hindi ko pa alam kung ano yung pipick upin ko. Hindi ko alam kung saan ako mag-pick up. Pero ganun pa man, Maghihintay ako sa truck stop pagkapahinga ako doon, men. Bawi ako ng tulog. Kahit bukas na sila tumawag. Magsa-silent ako ng phone. Anyway, first time kong dumaan dito sa lugar na to, men. Hindi ko alam kung anong kalakaran dito, pero parang pwede kumanan dito ah. Ay, ayoko dyan, may riles. Doon na lang tayo sa susunod. Oh, pwede dito. Roundabout. Kakanan na ako dito. Ay, siya. Parang hindi ako makakakanan dito ah. Kaya ba? Parang hindi kaya. Susunod na lang. Yung susunod na lang, boy! Oh, wala eh. May median eh, oh. Kaya ba? Ay, kaya. Kaso sasampa ako. Oh, sabi ko na eh. Mahalaga wala tayong tatama mga <laughs> poste-poste. Ayos na. Wala naman tayong tinamaang mga poste, stop sign, <laughs> yield sign. Pagka ganun, dahan-dahan lang. Pwede mong sampahan yung curb, basta walang tao sa curb. Tsaka yung mga posts. Yung mga post na yield sign, stop sign, pedestrian sign, huwag mong tatamaan yun, man. So malapit na ako sa freeway. Ayan na yung main road na dinaanan ko kanina. Ito na yun. Papuntang 95. Malapit na tayo sa 95. Ayos na. So nakabalik na nga ako dito sa business loop ng Interstate 95. Tutumbukin ko na lang yung Interstate 95 mismo. So mag-drive muna ako, men, and cut natin to sa truck stop.